Mao din ang papaya sa amoang bukid, guys, no. Dako kaayo. Kato ning mga papaya kauban katong last time. So di na kay siya dako. Pero no, gwapa kaayo. Kapag liso. Pag ano di ay pag ano yan? Unang bunga na liso, pagkaduhang bunga na liso. Kani siya ika kuan ni siya. Katulo. Nawa guys, oh, wala liso. Pero gwapa ka siya eh. Itong tilawan na kay tamis na ba ni siya? Oh, star. Ano siya diri? Ano? Papaya nga way liso. Itong tilawan ha. Wow. Guys, gahapon sa bukid na injured ko. Oh, ay, ano? Ay, pasa. Ano klaro? Ano pasa? Na-injured ko. Naligid sa bukid mo, naging naligid sa bukid. Kayo. Dapat ay mga samad sa tuhod. Pero okay lang. Dahil kaya na ako. Ano siya? Ani, ilagom. Dali. Okay lang maligid kay naman sa laming papaya. Tamis kayo. Kaya nagkuan ba? Nagtanom kog malunggay. Yan, nabali ang malunggay. Bakilid po among farm. Na. Tamis ka pa ba yan? Gwapa kayo. Dahil na mga unta. Mga unta og papaya. Sa tamis kay guys.